Tapos din tayo sa paghihirap natin. Yun! Yan, malaki mang, malaking puno yan. Patay natin. Bali lang.
Yan po mga ka-sanga ha. Titirahin po ni
Ayan, bulok na bulok na oh. Bagong ano na naman mga boss. Buwal. Pasok tayo sa loob. Dito. Ah, yun. Sanga. Sanga ng duhat. Ang laki.
Masisira ko talaga yung solar na yun. Bali eh, oh, bali.
Ayun oh, bali eh.
Oo nga po, minsan dito kami naliligo kasi ano.
Tao kasi talagang ano natin yan, mabubugsak ng tuluyan yan.
Wala lang kasi talaga kasama dito mga lalaki, kaya wala talagang mag-ano.
Ito, malaki pala.
Baka pwede sir ano, itatali.
Tayo dadaan ito. Sa bubong. Ay, laki oh.
Makakit, madulas.
Pwede yan dun oh, kung may sa bubong. May makakaakyat ba tayo sa bubong?
Kaya ano, nagkaroon kasi ng ano.
Doon sa kabila.
Pwede po, dun sa kabila ay ano, makikiusap po sa kapitbahay.
Duhat, ano?
Kasi sa kanila bumagsak po eh.
Oo.
Alam po nila yun eh.
Tatamaan nyo ano dito. Tatamaan nyo ma... Ano, importante siya, makakit sa bubong.
Ayun oh. Duhat.
Bumakit yan to.
Dito tayo ngayon sa bubong oh. Try natin itong bumagsak na sanga sa bubong. Ayun.
Baba muna natin to bago natin try. Ayan, ayan. Dito nakasampay sa ano, yung sanga ng duhat.
Pagbabagsakan pa tayo dyan.
Ha?
Pagbabagsakan tayo dyan.
Meron. Meron. Diyan na natin bagsak. Maitim. Ayan, tinitira natin mga boss. Abot na yan. Pag tinira natin yan dito, gaganon yan.
Unahin na natin sa ano. Unahin na natin.
<clears throat> Okay, yan na. Nabiyak yan. Madilim na naman yung panahon. Madilim na naman. Sige. Ah, dali. Ah, dali, dali. Sige. Ah, ah, ah. Eh, nasa ano? Yun, oh. Anong didiskartehan yan? Ayun.
Yan na. Hindi natin mabutan ng malakas, oh. Yan na. Ang lakas na ng hangin, saka ulan, oh. Ulan. <laughs> Diray mo na, baka kumidlat dito, nasa bubong tayo. Ano? Oh, lakas ng ulan, oh. Ang dilim ng panahon. So, biyanin mo na, try mo na. Para gumano, no? Ayaw, ayaw mo lang, gaganon naman yan yung content dito, oh. Dito mo tirahin. Kaya ayaw mo na tirahin mo yun, ha. Huwag to, huwag muna to. Yan muna yung mga tirahin mo, huwag muna to.
Babangga kasi yan, pre, pag
Kaya, yan muna muna tirahin mo. Subukan mo lang. Sige. Yun, may pitik. Okay, tirahin mo na yan. Yun, may pitik. Lakas na ng hangin, saka ano ulan, no? Ayan. Sanga lang yan, eh. Sige, ano, try mo na rito. Pag, pagbaba niyan, dito sasabit yung sanga na yun. Dito ka. Ikliya mo.
Oo, saan nga gitna? Alit.
Tapos, eto, ito, ito raw. Hindi, pa, pa, sa ilalim mo tirahin, pre.
Ay, talaga yan.
Sige. Sa ilalim mo tirahin. Doon ka tumira, pre. Ha? Huwag dito. Doon, oh. Doon, ha. Para isang anuhan na lang. Talagang sasahid naman talaga yan. Kahit anong gawin mo, eh. Talagang sasahid. Bilisan mo, wala na. Pantay-pantay dito. Malakas na ulan. Ay, malakas na ulan. Kaya mo na. Ay, lakas na ng ulan, oh. Woo! <laughs> Diyan mo tirahin. Alam mo.
Tama sa atin to.
Hindi, dito ka tumira. Sasanda lang naman yan dito yun, eh. Saka natin tirahin, eh. Hindi, eh. Doon ka tumira, oh. Sa kabila. Oh, huli. Oh, lakas ng ulan. Yun.
Oh!
Yeah, try mo sa ilalim, pre. Ito mo. Sa ilalim, sige. Yun! Hmm. Warak din. Ganun talaga. Kaya naman talaga mangyayari.
Talaga. At least, hindi nasira ang tuluyan.
Oo.
Zero lang.
Yee! Yun! Eh, may kuryente, wire, ha?
Pa. Eh, isa pang sanga. Isa pa sanga pre, oh. So, basang-basa na kami. Ah, pwede na. Pwede na ibaba yan. Okay na. Tapos tayo. Go!